Hello guys, welcome to my vlog. This is Elements of uh, West Kowloon Area. So ito, sobrang init na ngayon dito sa H K. So medyo ano na, pag dandahan na kaming magligpit sa aming winter clothes, papalitan na namin ng summer clothes. So hindi na masyadong maraming abubot ang aming katawan. Hindi na kami magsusot ng maraming damit. So ito na ngayon. Nice weather, sunny, and uh, ganda talaga. Sana ganito palagi. Uh, see? So dito ako sa waterfront. Ito yung I F C na one hundred story. Uh, sunod naman is yung yung Cullinan. Nice talaga yung Cullinan, oh. Puro salamin, wala ka makitang ano, uh, semento ay yung semento kagaya dito sa amin, oh, makita mo yung ano, pader. Doon puro salamin. Kaya maswerte yung mga katulong dyan dahil hindi naglilinis ng bintana. Dahil may tagalinis. Ah, yung management. Sobrang init na dito guys. Maaga pa lang, ganito na. So, good. <clears throat> Sana tuloy-tuloy na ito. Pero yung dagat medyo foggy ang ano, laot. Hindi masyadong clear. As you can see, hindi masyadong makita yung nag-iisang maliit na isla sa gitna ng dagat. You know, ito lang kami palagi. Hindi lang makababa. Yeah, okay lang. Laban lang, buhay O F W. Kaya yung gusto pumunta dito sa H K, handa-handa kayo. Dahil may tatlong klima dito. Malamig, mainit, at maulan. <laughs> Hindi more than that pala.
Sana kayo mga baguhan makakuha kayo ng ba- mabait na amo na papakainin kayo, bigyan ng pagkain. Breakfast, lunch, and dinner. Kasi mostly sa mga ano, amo, walang paki kung may pagkain ka. Kaya handaan na ninyo pag pupunta kayo dito sa H K. Paswerte-swerte lang ang pag uh, punta dito, pagtrabaho dito, dahil hindi lahat swerte. Pray lang. Laban lang sa buhay. Thank you for watching, guys. Bye. Please subscribe, share, and likes my video. Thank you. Have a blessed day.